Ambulansya nila para i-rescue yung nag-collapse. Hinaharangan ninyo, then ang mga pulis niyo, wala man lang ginawa para kunin yung tao na nag-collapse at dalhin, bigyan ng medication, bigyan ng first aid.
Your Honor, sir, would you like it to hear from me or from my aide who actually is in the gate, sir? Can I ask him?
The most credible person to answer that question, please.
Mr. Osmundo Colado, my aide, sir, is the one I tasked to actually request the PNP ambulance to come inside. It's not their ambulance outside, sir. There's no ambulance na hinarang na gaya ng sinasabi nila. Alangan naman, sir, na ang kanilang ambulansya nasa labas. Ito po si Osmundo Colado.
Sige, bigay mo sa aide.
Good afternoon, Your Honors. Nung nagsabi po sila na may ganon, yes, sir.
Sandali, nakapag-oath ka ba? Kanina?
Nung dumating po yung ambulansya, nagsabi po yung ambulansya na pwede silang pumasok. So immediately po, sabi po namin, sige po, pasok po kayo. Pero sabi po nung driver ng ambulance, kakausapin pa na daw nila yung meron silang sinasabing attorney doon.
Sandali, hindi mo na nakapag-oath. Nag-oath ka na ba kanina?
Okay, sir.
Ha?
Sir.
Okay, please, Comsec, administer the oath.
Kindly raise your hand, please. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing and investigation?
Yes, sir.
Continue.
Sir. Nung sinabi po na meron daw pong nahimatay doon, marami nang nahimatay. So immediately after, sir, pinapapasok na po namin yung ambulansya. Ambulansya ng pulis po.
Pinapapasok na namin. Meaning, hindi nyo pinapasok initially.
Sir, kasi po, nakaharang po yung kanilang fire truck doon at saka ang dami po nila doon. Hindi po,
Kaninong ambulansya yung ibig mo sabihin na pinapapasok na?
yung pong aming ambulansya at saka po yung ambulansya din na meron pa pong dumating pong ibang ambulansya na pinapapasok nga po. Hindi po talaga sila makapasok kasi po, yung fire truck nila nakaharang doon, yung mga tao nila, unruly po, hindi po namin mapakiusapan na tumabi kayo, pumasok kayo. Kaya nag-decide po yung isa pong ambulance driver doon, nag-decide po siya na parang may kakausapin pa po sila sa part ng KOJC. Tapos nag-decide po sila na yung po mga may yung may mga nahimatay ay i-accompany na rin po nila palabas. Pero later on din po, nakapasok pa rin po yung mga ambulance doon. Namimili po kasi sila ng ambulansya, sir. Ayaw nilang sumakay, ayaw nilang gamitin yung ambulansya ng PNP. Ang gusto po nila yung outside na ambulance, sir, yung hindi po sa PNP.
Oh, of course, give them the benefit of the doubt.
Yes, sir.
Pasyente nila yun eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Whether or not, anong gusto ng ambulansya, basta meron silang gusto magpatuloy, dapat pinapasok nyo agad.
If I may, Your Honor.
Yeah, go ahead.
Actually, Your Honor, meron kami ambulansya, ayaw nila ipalabas. So, napilitan kami, one of our members called the City Government of Davao. It was actually the City Government of Davao who provided the ambulance. Ito po, iyon pong nakapasok at nakakuha po ng pasyente. Mayroon kami footage po. Meron kami footage sa nangyari po. Na, ay nako, mga 11 o'clock na ata or 12 o'clock na ata yun.
Pero after how long? Ilang oras nga, ilang oras pagka-incident?
Lunch time na, lunch time na po.
Ha?
Lunch time. It was a total willing.
So patay na yung biktima?
Patay. Patay na yung biktima po.
Your Honor. Your Honor.
Alam mo, before you answer, we are here to save life. Di ba meron tayong doktrina sa PNP? Regardless kung makalayas yung kriminal, yung suspect, bahala na makalayas yan kaysa makapatay tayo, makakitil tayo ng isang buhay. Yan ang ating kwan eh. Kahit na makalayas siya, basta hindi lang tayo makapatay ng makakitil ng isang buhay. Please respond.
Your Honor, I just would like to clarify. The first allegation is that the ambulance, pinigil namin pumasok. Ngayon naman, sir, Attorney Torreon is saying that ang ambulansya nila, pinipigilan namin lumabas. Ano ba talaga, sir, ang kanilang ina-allege? Because the real situation there, sir, is that just like Attorney Torreon has presented so far, we planned for this operation thoroughly, sir, including casualty mitigation. And because of that, nandun, sir, ang ating mga ambulansya.
So if you have planned it thoroughly, including casualty mitigation, bakit may namatay?
Sir, ito, sir, ang situation.
Sige.
Ang available na ambulansya, nung sinisigaw nila na may casualties doon sa tower, sir, ay ang aming PNP ambulance. Nandun ang health service natin at meron din tayo yung ating Don Merecido Ambulatory Hospital, sir. Surgeon, sir, kung ano, sir, mga siruhano galing sa Southern Philippines Medical Center ang pinaghanda ko. Kasi we are expecting grave casualty, sir. Surgeons ang aking pinaprepare para siguradong expert attendant, sir. And we have the ambulatory clinic prepared for almost anything at that level.
I agree with that.
Ngayon, sir,
Bakit may namatay? Ano nangyari?
pinapapasok namin ang aming ambulansya, sir. These people, as my aide had stated a while ago, prevented that ambulance at napakatagal bago papasukin, sir.
Sinong hindi nagpapasok?
Your Honor, excuse me, Your Honor.
Sir, may time yan, sir.
The video po will not lie. The video will not lie po. Hinarang po nila, Your Honor, yung
Order, order. Hindi tayo magkaintindihan dito. Let us not take sides muna, ha? Let's hear properly. Huwag muna tayo mag-take sides. Sige.
Sir, napakarami ng panahon na iba-iba mga ambulansya na ang gumalaw. At ang bottom line niyan, sir, ang nagdala niyan at nagbigay ng first aid pa niyan, sir, ay pulis natin using the PNP ambulance. Kung anong oras nila kinuha yan, sir? Lahat, sir, second day, third day, fourth day, may mga ambulance, sir. Because one of the information that we received is that Mr. Quiboloy is already wearing nurse's garbs and will use an ambulance to get out of the compound. Isa lang naman, sir, ang bottom line dito. Ayaw lang namin makalabas si Quiboloy dahil nasa kanya ang lahat ng assets niyan. Hindi naman sigurado yun, sir, the first day yan eh. They have rights to do that, sir.
Oo nga, ayaw natin makalabas si Pastor Quiboloy, pero at the expense sa buhay ng isang tao, hindi.
Bottom line, sir. Sir, on the first day, sir, it is on record that yung namatay na yun, sir, pulis natin ang nagdala sa ospital using PNP ambulance. Yan po, sir, ang hindi pwedeng i-deny dyan, sir.
Your Honor.
Unless meron silang ibang ebidensya.
Yeah, go ahead.
Sandali. Hindi po ma-deny ni Mr. Torre yung video. Hinarangan talaga nila yung ambulansya na matigas po sila, Your Honor. Sawang-sawa na kasi kami sa kasinungalingan. Yung sinabi po niya, Your Honor, na si Pastor magdamit ng ano yun? Nurse. Marami po sila. Pwede po nilang i-check yung van. Lahat po ng sasakyan pwede i-check. May checkpoint po kasi sa labas eh. I-check nila lahat po eh. Hindi niyo ba naisip yon? 3,000, 4,000, 5,000 ba kayo ng mga pulis doon? Kahit i-check nila po yung laman ng van at padaanin nila, Your Honor, for humanitarian reason, wala pa sila mga puso. Namatayan po kami, Your Honor. Namatayan po kami. Tapos, ang galing-galing po magpalusot po ng ating magiting na general. Ayun po, hindi po maglayo yung video. Hinarangan niyo po ng CTF personnel niyo. Grabe po, halos sagasaan nila yung mga personnel po ninyong Torre.
Sandali, sandali. Yung hinarang na ambulansya, nakalusot ba yun eventually? Yan, yan. Nakalusot from that barricade? Ha? As we speak, tingnan niyo yung video. Yan, hinarangan. Hinarangan. Ituloy natin. Tuloy, play. Lumusot ba yan from that barricade? Pero nakalusot. Sinong nag-drive? So nakalusot siya. Pero hindi yan nagamit doon sa pag-rescue. Yung pagharang ng ambulansya na yan, saan ngayon ang victim? Nandun pa sa loob?
Nasa loob ba? Yung nag-collapse ng victim. Ha? Kasi sabi nila, pulis daw ang nag-rescue. Ang nagdala sa ospital, pulis. Using your own ambulance.
Yes, sir.
Kayo nagdala.
Yes, sir.
Yes.
Si Mr. Torre was saying, General Torre was saying, General Torre just insinuated now that this footage could have been taken any day, di ba? Hindi niya alam, pwedeng the following day, pwedeng day two, pwedeng hindi kami yung nagsisinungaling that it didn't happen on the first day. But in fact, this was shown on the day, on the telecast of that day when they raided, when Torre raided the KOJC. And sir, may I just step back a little bit? Because I think that question is so important when you ask, bakit 30 minutes, di ba? You ask that. That the first time when he gave that warning, bakit 30 minutes? The simple answer is just capricho. No, so why is that important to point out? It's important to point out because this is what the KOJC has been bearing all these 40 days. Yung tyrannical, this petty tyrant, General Torre, who abuses and